Ayan, ayan mga idol. Magandang magandang hapon sa inyo. Pupunta muna tayo sa gym. Basagin muna natin yung katamaran natin. <laughs> Tagal ko na din nakakapaglaro guys. Nasa 4 months na. Kaya simula tayo ulit.
Okay mga idol, go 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 na tayo. Medyo in-speed natin ang video konti kasi para mabilis tayo matapos. <laughs> Hanggang 3 minutes lang kasi ang video na ginagawa natin mga idol. Ayan, lakad-lakad na tayo, papunta na tayo sa gym mga idol. Kaya tingnan nyo, grabe ang bilis ng video natin guys. At ayun na nga mga idol, nandito na naman tayo ulit sa Money Speed Gym. Ito mga idol, simulan na natin ulit ang workout. Okay guys, bago tayo mag-start mag-workout, at syempre, ito muna ang ginagawa namin mga nag-workout. Stretching muna tayo bilang safe sa ating katawan, hindi mabigla. Kailangan yan mga idol bago ka mag-start mag-workout. Iunatin natin ang ating mga ugat-ugat para hindi sila mabigla, hindi sila sumakit kaagad. Kaya yan mga idol, ikot-ikot parang electric fan. <laughs> At ayan na nga, ito na. At ito na nga mga idol, simulan na natin ang back program. Ngayon mga idol, ito po yung workout natin, back. Back pa rin yan mga idol. Ganito ang ginagawa ko, unang set ko sa program ko sa aking back mga idol. Ayan no. Ganyan lang kasimple ang back. Second set. Ganyan pa rin. Back pa rin yan mga idol. Panoorin nyo lang. Ang ano ko dito, 4 set. 10-10. Para mabilisan lang. Ayan, tingnan nyo. Pag ganyan-ganyan pa si Kuya Jomar. Pero mga idol, yan talaga ang program natin sa back. Okay, ayan oh. Next ano tayo? Taas baba oh. Pinta! Panoorin nyo lang mga idol para kahit papano may matutunan kayo pag nagpunta kayo sa gym. Panoorin nyo lang yung video ko. Lahat ng mga gym meron mga ganyan mga equipment. May mga gamit sila mga ganyan. At least pag napanood yung video ko, meron na kayo matututunan mga idol.
Ayan lang, ganun-ganun lang, mga idol, kasimple lang. Kasi yung ibang mga baguhan pag nag-workout, nangangapa sila, nanonood lang sila sa mga ginagawa ng iba. Kahit mali-mali na yung ginagawa nila, sige, ginagaya at ginagaya nila. Ayan, mga idol. Next program tayo. Back pa rin yan, mga idol. Ganun lang ano natin, kabila. Sampu-sampu yan, guys. 4 set, sampu-sampu. Para hindi masyado maano yung muscle natin. Ma-stress. At ito na nga, guys. Ito na ang last program natin sa back. Ito, guys. Ganyan-ganyan lang yung ano natin. Taas, baba, baba, taas. <laughs> Ganon-ganon lang, guys. Panoorin nyo lang yung video na to para kahit papano may matutunan kayo sa program ng back. And guys, pagod-pagod na si Kuya Jomar, oh. Parang ano lang, oh. Oh, pag ganyan-ganyan pa siya. <laughs>